Ang mga hindi pa freno pa sa. Ito tapos normal lang. Ah, hipapalabay. Kita pasok, pasok, pasok sige. Okay. Okay, gitna ka, malayo pa. Doon yung gasolinaan sa dulo. Ito, kanan. O, oh, kanan, kanan, kanan. Alalay lang, alalay lang, may taxi. Okay, dyan ka lang, Gilid ka lang. Pababa naman yan, eh. tulak mo na lang o, oh, kasi mahirapan ka yan okay na okay ingat ingat